Pero nung kapanahunan mo, ganda talaga trabaho mo.
Lahat, oo, lahat.
Oh.
Pinagkumpanya sa buwan.
Oo.
Kaya wala na ako.
Grabe, no?
Hindi, ah, nagsisimula yung bahay.
Oo.
Wala na.
Wala na.
Hindi, hindi na nalata.
Kailan, kailan ka, kailan ka ba na, na-stroke? Matagal na panahon?
Wala na.
Simula nun, hindi ka na nakapagtrabaho.
Ah, di na. Di na magtrabaho ko, kaya lang problema. Yung bata ko sa
Yung, ano, paano, paano yung buwa- baga mo?
ang ano nila, meron ako ibata.
Oo.
Ay, sabi ng doktor ko, malinis ang baga mo, protektahan lang yan. Eh wala, hindi, hindi kaya ng ang nangyari na, kaya kami.
Oo. Oo. Grabe, no?
Pero ano, baga, may doktor sila kapag pagtrabaho, may reserve.
Oo.
Kaya nakagawa ko nun. Kaya lang sa ano, pag ano na, meron yung unang una,
Mm. Mm.
pangalawa, kaya ng bata, ma, ma, maawa, maawa.
Oo. Di nung, nung unang panahon, marami ka rin natulungan siguro, no?
May yung ano, yung mga
Mm.
sabi yung, hindi ano, yung nasa ako.
Oo.
Lahat ng t-shirt ko, pinadala ko sa tama.
Oo.
O, yung ko,
Oh, inyo na yan.
eh, ibigay.
Bin, bin, oh, binibigay mo, oo, binibigay mo sa kanila.
Ay, ito.
Ay, pero sila nakalala naman sa, sa, sa iyo ngayon.
Oo.
Nakalala pa rin.
Pag napunta ko, pero bigay.
Grabe, no?
Ah, tama.
Hmm, talagang maganda, ta- maganda pala ang naging trabaho mo noon, no?
Saka, ah, hindi naman sa ano, parang mga ano, mga ano, tapos na.
Oo.
Kaya parang ako malungkot lang. Kaya ginagawa dito lang.
Oo.
Ay,
Kaya pag nasa bahay ka, nalulungkot, nalulungkot ka lang sa bahay. Nalulupog ka pati doon, no, nanghihina ka.
hinihina ko siya ma, ah, may mainit, mainit pa.
Mainit, mainit.
Kahit may electric, ako ano na ano.
Hmm, Buti, buti, meron kayong bahay na gano'n, no?
Oh, kaya lang three hundred pa ang sahod, buwan-buwan. Pwede ang pension ako, di ba? Ako, ako, three hundred yung bahay, o kuryente tubig.
Oo, oo. Kuryente, tubig.
Oh, pag natanggap ko yung sahod, sa September, bahay kuryente tubig.
Oo. Ah, September.
Ako pa, parang,
Talagang ilang, bakit ilang, ilang buwan ba yung nakasanla ang ano mo? A T M?
tagal, magmula ng, magmula ng, magmula ng January hanggang September.
Matagal. January. Oo. Hanggang September.
Ay, August pa lang.
Iba, gra- hanggang August.
Oo, ay,
Tapos ng, ngayong September, makukuha mo na yung A T M mo.
September,
Grabe, no? Sa pension mo yun? Sa pension mo?
sure.
Grabe no, apat na buwan.
Hindi, four thousand ang pension ko.
four thousand ang pension mo buwan-buwan.
Buwan-buwan.
Grabe no. Ay naka, nakapangutang ka lang dahil doon sa anak mo na nag-a-apply.
Dahil doon sa anak ko, kasi pakan.
Oo nga, pagkain, allowance niya. Buti yung anak mo nakakaisip sa inyo, no?
Kaya ay,
Oo.
hindi sabi, hindi sila, kaya baba mo lahat ko.
Oo nga, oo nga. Nakakaiyak ng gano'n, no? Nakakaano ng dibdib, no?
Kinakatuwa.
Hmm.
Yung nga,
Oo.
yung mga kamag-anak ko.
Pero may pumapansin naman sa inyo dyan, mga kamag-anak ninyo dyan sa kuwan.
Oo. Kaya araw-araw, pumunta yung mga kapatid ko, lahat ng ito sa bahay.
Oh. Oo.
Ako, kuya. <laughs> Ate ko.
Oo. Grabe, no? Pero,
Kaya ito, okay. Ang internet ko ito.
pero Kuya Ronnie, kailan kayo uwi sa kuwan? Sa Pangasinan? Ah, sa Ilocos?
Ayoko, mga doon. Pag nakapagbayad ako utang dito lang.
Ah, babayaran mo lahat yung utang mo.
Utang, sabi
Tapos ano, galing no, na, oh, kahit na, kahit pa paano, naisip mo yung bayaran mga utang bago kayo umuwi, no?
eh, siyempre nakakahiya.
Oo, nakakahiya pati.
Nakakahiya.
Oo, at saka,
Kaya hindi, ang problema niyan, okay na, pamalita, pamalita, pamalita.
oo, pabalita, oo.
Ay, nauubos na ng pautang niya, tapos pero bayad yan, di ba?
Oo, oo. Oo, hindi marunong magbayad yan.
Kaya ganun nangyari.
Grabe, no? Kumain ka na niyan. Kumain ka na.
O, yung kinain. Pandesal.
Pandesal.
Hindi, ano, monay.
Anong kina anong kinain mo kanina?
Monay.
Munay, may gatas.
Sa, gatas, gatas.
Oo.
Wala pa ano yung pinat na ako.
Oo.
Ang pera na,
Hmm. Sige lang, Kuya Ronnie. Tiis-tiis lang. May awa rin ng Diyos. No? Apir tayo.
<laughs>
Nakakaya ka eh. <laughs> Kaya,
Dinaan ako sa